Palaka sa Carcar. Ito na nga kami mga katingking, andito na nga kami sa Carcar at ito pala yung mga kasamahan ko na akala nila piyesta ang pupuntahan namin kaya sobrang excited nila, pero yun pala, nawaw mali sila. <laughs> Kasi maghanap lang pala kaming palakang bukid. Kaya tara, samahan mo kami. Tara, let's go! Yun na nga mga katingking, andito na po kami sa exact location. At ito yung tinatawag nilang basakan ng Carcar. Grabe, sobrang daming palakang nakita ko. Sinubukan ko sanang kunin, pero sa kasamaang palad, di pala yun makakain. Ang hirap pala hanapin ng palakang bukid. Grabe, sobrang galing magtago ah. Kaya yun, patuloy na patuloy lang ako sa paghahanap. Baka may makikita ako, pero sa kasamaang palad, hanggang natapos na lang kami, wala talaga akong nakita. Pero wag akong mag-alala. Pero meron naman ako mga kasama. Kasamang expert manguha ng palaka, kaya hindi pa rin tayo magugutom. Makakatikim pa rin tayo ng palaka. Ano kayang lasa ng palaka nito? Kung kayo, alam nyo kung anong lasa ng palaka, paki-comment naman below. Kung anong masarap na luto ng palaka, paki-comment naman below. Para at least, yun ang subukan namin kung manguha kami ulit. Kaya, tara na, let's go! At yun mga katingking, tapos na kaming manguha ng palaka. Ito yung kuha namin. Ay este, sila pala. Kuha nila, wala pala akong nakuha kahit isa. <laughs> Yun na nga mga katingking, tignan nyo, grabe sobrang dami. Ano kayang sarap luto nito? So tara na, ipaluto na natin. Ay bago pala, kunan pala ito ng mga balat. At shout out nga pala sa mga taga Carcaro, grabe sobrang galing manguha ng balat ng palaka. Expert na expert talaga. At ito na nga mga katingking, ito na yung final product. Grabe, mikos-mikos natin, mikos-mikos mo yan insan. Grabe, sobrang sarap siguro nito. Wow! Wow! Wala na talaga akong masabi. Meron ding sinabawang palaka, meron ding inadobong palaka. Kaya, yun. Oh, tignan nyo, oh, tignan yung laman. Grabe. Palakang palaka talaga. Ano kayang lasa nito? Kaya tara na. Tikman na natin.
Opo.
Here we go!
Ibahog ni.
Okay mga katingking, unahin muna natin yung adobong palaka. Whole palaka talaga yan. May paa at may kamay. <laughs> Kaya tara na, first bite.
Nakadungo to balaban ng gusto mata.
Whew! Grabe mga tingking, sobrang sarap talaga ng palaka. Para siyang manok. Manok na chicharon. Crispy ba? <laughs> Bitaw walang halong biro mga katingking, sobrang sarap talaga niya. Kaya sa mga hindi pa nakatikim dyan ng palaka, subukan nyo manguha para makatikim din kayo. Hindi talaga kayo magsisisi, promise. Kaya salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang.